Paano maglagay ng widget sa Samsung Galaxy? So, first is press and hold nyo lang ang screen at dito sa baba may makikita kayong widget. At dito, pwede nyo i-slide to the right para makapamili kayo ng gusto nyong widget. So, example natin is itong clock. So, may iba't ibang style ng clock. Pwede rin kayong mamili. Slide to the right uli. Yan. For example is analog clock. Yan ang ating ilalagay. So, pindutin nyo lang itong add button. At yan. Pwede nyo ring ilipat yung posisyon ng widget. So, press and hold lang. Yan. Pwede nyo nang ilipat. Example dito. Yan. Ayan, successful na na nalagyan na natin ng widget ang ating Samsung Galaxy. Kung may katanungan lang kayo, comment down below and mag-subscribe para sa ating mga bagong video like this. Thank you for watching.